Yun, oh. Nakita nyo? Umilaw. Mm. Lakas ng ilaw. Oh. Oh, for today's video mga prop, Samsung naman ang ating gagawin ngayon, Samsung. Ito po, thirty-two inches lang, ang sira po nito backlight. At ang sabi nga ho sa akin ng may-ari nito, apat na beses na, paapat na beses niya na itong pinagagawa na panay backlight ang sira. Ganun at ganun din yung sira. Sabi ko sa kanya, eh, try niyan dalahin dito sa akin. At uh, sa tingin ko, sabi ko nga sa kanya, baka po hindi siya pinapalitan lahat ng bago yung backlight niya. Yan. Eto, at uh, makikita ninyo, malalaman natin ngayon kung pinalitan ba ng gumawa o nire-repair lang nila. Ito, saksak natin, pakikita ko sa inyo ha, na backlight ang sira niya. Ayan, ito. Ayan. Dito yung power, ayan, may power siya rito. Pindutin ko. Ayan, nag-on na yan. Nag-blink na. Kaso ang problema, ayan oh, wala. Wala. Oh. Wala tayong makita. Pero ito, sabi ko nga sa inyo, meron ako ditong pan-testing na ito, malakas na ilaw. Ayan. Ewan ko lang kung makikita nyo. Ayan. Ayan. Malalaman natin dito kung sira yung backlight. Iniilawan ko to. Ang lakas nito, yo. Ayan, oh. Ayun, at nakita ko siya. Ayan, oh. Oh. May nakalagay sa kanya na check signal. Makikita mo yung sulat. Ayan, gumagalaw. Ito. At may mga raster siya. Ayan. Ang problema lang kaya hindi natin makita dahil pundido na yung kanyang backlight uli. At uh, pang-apat ako o pang-lima na akong gagawa nito. Kaya sabi ko kay sir, subukan niya ako para isiguraduhin ko sa kanya, papalitan natin lahat yan. Para matagal niya magamit. Ayan o. Oh. Hindi, hindi niyo lang makita kasi malayo kayo. Pero ayan, nakikita ko may sulat niya. Kaya na-confirm ako na talagang backlight ang sira niyan. O, ganyan po kasi kung may malakas kayong ilaw, pwede niyong gayahin itong ginagamit ko. Maaninag niyo yan kung talagang backlight. Kita niyo, pag tinuktok ko, wala. Wala siya nagre-reflect. Ayan. Bali, ano lang po yan, thirty-two inches ha. Pakikita ko sa inyo kung gaano karami. Maliit lang po yan, pero itong model na ito po ay medyo ano po to, medyo marami ang backlight niya. Hmm, marami po ang medyo lumang modelo na rin po ng kaunti, pero smart T V pa rin po siya. Kaya lang yung design po nitong Samsung na ito ay talagang marami siyang backlight na ginamit. Unlike po yung mga modelo ngayon, dalawang stripe lang yung ginagamit. Ito, natatandaan ko po ito, ang stripe po nito ay nasa lima. Limang stripe. Buwan ko lang kung Tama ako sa uh, hinala ko na limang stripe to. Yan. Oh, ayan oh. Eto, kitang-kita na. Ayan oh. Papansin nyo. Itong puti na ito, ayan. Yan ang ano ng backlight niya, pababa. one, two, three, four, five, oh. Limang hanay, limang stripe. Ito, ang liit lang niya, napansin nyo. Ang liit lang niya, pero ang backlight niya, limang stripe. Limang stripe yan na alam ko, tig, uh, one, tig sa siyam, ganun karami. At meron naman po tayong in-order niyan dito. Yan. Sinigurado ko kay sir na mapapalitan natin yan ng bago lahat. Kasi nag-order po ako ng bago nito. Kasabay din ang aking in-order na pang T C L na pang fifty-five inches. Yan. Nakikita ko lang sa inyo na nag-order ho tayo ng bago nito. Kasi sinigurado ko kay sir na papalitan natin siya ng bago para hindi siya, ayan. Ayan, eto. Eto po ang ikakabit natin dyan, oh. Hmm. one, two, three, four, five. Limang stripe po yan. Ayan. Sakto, oh. Sakto yung haba niya. Ah. Kakalasin lang po natin, papakita ko sa inyo. Ah, ayan. Kalasin natin yan. Pakikita ko sa inyo. Dito sa Samsung, lagi po ito nangyayari sa Samsung. Na-experience ko lagi. Kahit po yung forty inches nila ganito, napakadami rin po ng laman ng yung lumang modelo po, pero yung mga bago ngayon, di na po ganito karami. Ha? Kakabit ko pa, pero nandyan na lahat yung pyesa. Medyo maselan lang ho yung pag ano. Mapamaliit, mapamalaki na T V, kailangan ingat po tayo sa pagkalas nitong pinakang screen niya. Ayan. Kasi napakahirap po mag mahal ang screen. Na kailangan maingat po tayo. Yan. Oh, ang dami oh. Pansin nyo? Pakita ko sa inyo. Ang dami niya oh. one, two, three, four, five. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Siyam, ang dami oh. Puno. Pansin nyo.
Ang dami niyang backlight. Titingnan natin, ni-repair na nga. Ayun ang sinasabi ko. Oh. Eto. Eto. Kaya hindi siya tumatagal. Papakita ko po sa inyo, ha. Ayan. Babal-, anuhin natin yung camera pa. Ayan. Kaya hindi po siya tumatagal. Ayan, oh. Pansinin niyo. Oh, ni-repair lang yung isa. Pinalitan dalawa rito. Tapos, dito, pinalitan lang ito. Pinalitan lang yan ng ganyan. Ni-repair at hindi pa bago yung kinabit nilang backlight. Luma pa, kinat lang nila. Oh, hinati lang nila. Oh. Yan. Ito, sa dalawang stripe, diyan nagka-problema. Eh di siyempre, bumigay uli yan. Oh. Kung gaganyan din ang gagawin uli po natin dyan, ilang araw lang po, back, back job na naman uli. Oh. Kaya nga sabi nga ni sir, pang-apat na ito. Pang-lima na tayo rito. Nagagawa. At yan, oh. Oh, nakita nyo yung ginawa ng gumawa. Kaya nagtataka si sir, bakit hindi tumatagal yung ilaw, yung backlight. Ganyan po ang ginawa kasi. At yan po, papakita ko sa inyo, papalitan natin ng bago yan. Ito yung ipampapalit natin. Ayan, oh. Ayan, oh. Bago lahat, oh. Ayan. Kaya nga sabi nga nung isang dating technician, ah, yung isang dating, may nag-comment sa akin, ang sabi niya sa akin, bakit daw ako palit ng palit? Pagka ganito po, na backlight ang problema, hindi, kailangan po talaga palitan ng bago yan. Hindi ho magtatagal. Ang sabi nung isang nag-comment sa akin dati, baka pwede pa namang repairin, bakit kailangan palitan ng palitan? Pwede naman pong repairin yan, kaso ang problema, hindi nga ho tatagal. Di sayang lang ho yung pagod at bukod doon, nakakahiya sa customer. Oh, siningil natin, na, siningil mo yung customer. At saka bukod doon, siyempre, siningil natin yung customer na papalitan natin ng bago lahat. Eh, ano bang palitan natin ng bago, di ba ho? Oh, ayan, oh. Lima. Oh, lima po yan, oh. Limang bago. Ayan, oh. Lima. Ayan. Ito yung bago po natin ikakabit. Ito, ayan, oh. Limang piraso rin. Oh. Ang dami niya, oh. Parehas na parehas po yan, oh. Mm. Oh. Tanggalin natin tong luma. Mm, isa. Ito kasi, hindi, pag hindi natin pinalitan to, nako, nako po, ilang days lang, balik na naman. Ilang days lang po ito pag hindi natin pinalitan to. Magagaya rin tayo sa ibang gumawa. Nakakahiya naman kila sir. Oh, apat.
Oh, yan. Lima. Limang piraso. Yan. Ito yung ipapalit natin na bago. Mm, ayan. Mm, bago. Siguro naman eh taon na. Taon na uli ang abutin nito kay sir. Iba na rin kasi mas pag pinalitan natin ng bago. Ayan. Saka mabilis lang siya pagka papalitan mo ng bago. Pagka re-repair-repairin mo lang yan. Akalain mo sa dami nito, almost nasa fifty pirasong ilaw to. Pag inisa-isa mo. Unlike ng ganito, na pinalitan mo ng bagong ganito, mas mabilis. Ayan. Ayan. Tingnan natin kung matetesting natin ngayon. Saksak natin. Sana lumabas yung ilaw niya. Testing natin. Bago natin takpan, testingin po muna natin para sure yung ating trabaho. Yun, oh. Nakita nyo? Umilaw. Mm. Lakas ng ilaw. Oh. Ang lakas ng ilaw niya. Mm. Ganda pa ng ilaw niya pagka bago lahat. Oh. Pansin nyo. Oh. Ganda. Oh. Yung liwanag niya talagang puting-puti kapag ka bago po. Oh, tapos saka natin ibalik ito. Ito, pinalitan ho natin ng bago. Bukod sa matutuwa yung customer natin, iwas pa tayo sa back job.
Ah, ingat lang po tayo. Ingat lang tayo sa pag, ah, balik. Hindi baling mabagal, basta sigurado. Hindi natin kailangan madaliin kasi baka po ma-disgrasya. Tapos nito, pwede natin testingin kung okay na, kung may tao. Subukan ko lang muna. Saksak natin. Ayan. Ayun oh, lumabas na kagad. Oh, kita nyo? Lumabas na kagad yung display. Ayan na. Mm. Okay na kagad. Oh. Ayusin lang natin, takpan natin, lagyan natin ng signal natin. Oh, testingin natin ngayon. Testingin natin. Makita natin. Saksak natin, power on. Ayan, oh, Smart T V. Smart T V na siya. Yun. Yun ang kagandahan sa kanya. At subo, yun. Subukan natin lagyan ng palabas sa video. Dito sa ating kinuha natin yung ating, uh, for the box. Input, video. Yun, no?
Ya, ya, ya. Hawakan mo nga sa tenga. Oh, sabunutan kayo.
Tanggalin ko yung sound.
Oh, okay, okay na yan.
Okay na, okay na.
O, yan, oh. Tinanggal ko muna yung sounds para marinig nyo. O, yan. O. Okay na ho, oh. Linaw na, oh. Kita nyo. Uh, ito yung pinalitan natin na bago, yung backlight niya na luma. Yan, oh. Oh. Linaw na. Ganda na. Oh. Samsung lang po ito na thirty-two inches. Oh, kung may mga ganito po kayo, oh, comment lang po kayo. At siyempre, importante pakishare po itong aking video. At kung bago lang po kayo na nakapanood nitong aking uh, video na ito, paki-follow nyo naman po ako. At uh, paki-support yung aking ReyProf T V, yung ating YouTube channel. Yan. O, sa mga mag-share po dyan, maraming maraming salamat po. O, ayan, o. Ang linaw na. Tuwan, matutuwa na si sir nito. O, thank you po. Thank you sa inyo. Thank you.